Dandahan lang. Yan. May huli na naman. Ayos mga idol, may huli na naman. Woo! Meron naman, swerte talaga. Ay. Yan, ikatlong huli na po namin na rin. Ay, malaki na naman. Medyo malaki na naman to. Ayun oh. Ayun! Huli na to. Dali na. Yan, ito na po yung aming ano, panglimang huli. Nakahuli na naman tayo, panlima. Laki nito. Ah. Ayan na mga idol. Ay, laki. Whew. Dandahan lang, dandahan. Ah! Meron oh. Ayan.
Yan, ito na po mga idol yung ano, unang gabi, at dito po ay nakahuli na po tayo ng isang mamaw. Yan, oh, kita naman po. Diyan po namin yan tinali sa gilid lang po ng ilog. Kala namin talaga mga idol wala kami mahuhuli. Dahil ito na yung pinakang huli namin kawil sa pagtataan ng unang gabi namin. Yan, sa mga hindi po pala nakakaalam, ito po pala yung aming unang gabi ng paghahunting ng palos. Yan, at dito po ay binabatak na namin ang napakalaking igat. Siguro titimbang ito ng mga six kilos mga idol, or six point five kilos. Yan, so medyo maliit lang tingnan sa video dahil medyo malayo yung camera natin. Yan, so napakalaki po talaga mga idol. Yan, malaki po talaga. Yan po, at talagang malaki po talaga yung nahuli natin. Ang ginamit po pala natin ditong pamain ay buhay na palaka. Ito po yung palaka na matatagpuan sa mga gilid ng sapa at saka sa mga gilid ng tubigan or palayan. Yan, yun po yung palaka na kinakain din po. Yun yung tinatawag na exotic food pag niluluto. Yan. Pero kahit isa lang yung nahuli natin, jackpot na rin dahil malaki yung nahuli nating igat or palos. Yan, siguro sadya lamang na ito lang yung lumabas kaya isa lang yung nahuli nating igat. Yan o, tingnan nyo naman, napakalaki talaga. Kahit isa lang, sulit ang pagod. Yan, ito po yung unang gabi namin ng paghahunting ng palos. At nakahuli tayo dito.
Yan, ito na po yung nahuli natin. Dito, dito na po yan sa bahay. So, malaki talaga. Labi lamang yung kanyang ano, tama. Pero hindi siya nakawala. Yan, ayos. So, pangulam na rin to mga idol. Yan, ito po yung unang gabi namin. At unang jackpot. So, mamaya, babalik din tayo gamit uli ang buhay na palaka. At ito naman mga idol yung ano, yung ikalawang gabi namin ng paghahunting ng palos. So, ang petsa po dito ay February seven, fifteen, fifteen, February fifteen. Ito po ay February fifteen. Yung una pong gabi natin ay February fourteen, Valentine's Day na gabi. So, ito po yung gabi ng February fifteen. At dito po tayo ay hindi rin nabigo. So, isang mamaw na naman po ang sumibad sa ating pahula dito. Yan, kasama po natin si Ka-Hunter Aaron. At dito po ay binabatak na namin yung isang napakalaking palos papunta sa tabi. Dahan-dahan lamang po dahil baka makawala. Yan, hatak na hatak po yung tansi niya at napakakisig niya. Hindi rin po namin inakala na nakakahuli po uli kami ng ganito kalaki na igat or palos. Yan, ito na po at tinakbo ko na po yan patabi dahil sinigurado po natin kaya hindi na nakuna ng video. Yan, secure na po. Ayun na, at napakalaki na naman po nito.
Ito po ay tumitimbang ng halos eight kilos din naman po yung nahuling ito. Yan, so swerte rin po tayo. Ito po yung ikalawang gabi natin. At dito ay kasama natin si Hunter Aaron na naman. Yan, at isisilid na po namin sa sako pas, para masigurado na okay na yung huli namin at secure na. Yan. Swerte talaga mga idol. At dito naman po pala ay sa ikalawang taan namin ay wala po nahuli. Yan, buhay pa yung palaka po, kinain na ng ibang hayop. Pero hindi namin inaasahan na may mahuhuli pa rin kaming mga ano, sa pangmamaw dito sa ikalawang gabi namin. Yan, batak na batak. At ang, yan na po, hinatak na po namin sa tabi. At nagtataka po tayo dahil wala po sa bibig or sa hindi po lumod ang kanyang biwas. At nasa hasang lamang po sa gilid ng katawan, wala po sa bibig. Siguro tinatakma niya yung ating pamain, pero sa, sa pagtakma niya at tumilag ang pamain, sumabit po sa, sa liig ang biwas natin yan. Yun o. Malaki na rin. Tumitimbang po ito ng halos dalawang kilo mahigit. Yung isang piraso pong ito. Yan. Ito po pala, ito yung ano, ikalawang gabi, pero nakadalawa po tayo dito. Yan, napapakita rin po natin yung huli natin dyan. Kahit dalawa lang, at least malalaki naman. Yan. Ayan, ito na po yung nahuli nating dalawang palos. Isang mamaw at isang regular ano size. Siguro tumitimbang lahat ito ng ano, nasa ten kilos din yung dalawa. Malaki po yung isa. Yan. So salamat at sa biyaya dahil nakadalawa po tayo dito sa ikalawang gabi po namin.
Yan oh, malaki na po talaga. Bihira lang lumabas to. Iba talaga kapag palakang buhay ang pamain. Yan mga idol, ito naman po yung aming ano, ikatlong gabi. Kung saan po tayo dito ay makakahuli tayo ng limang malalaking palos. Yan. Dito po ay kinakalag ko na yung tali sa talian natin. At ito po ay may huli. Ito po yung aming ikalawang kawil dati nung yan. At dito po siya ay nakapasok sa isang butas ng bato. Akala po natin hindi natin makukuha. Kaya, pero sinubukan pa rin natin siyang batakin palabas. Hanggang sa unti-unti po siyang sumunod palabas. Yan, at dito po nga ni ay nabatak na natin ang isang unang huli natin sa ikatlong gabi. Medyo sumabit pa rin po sa loob. Kala po natin diretso na. At yun, ito na po. At isang malaking igat na naman po ang nahuli natin. Talagang nagwawala po siya at dinandahan po namin siyang itabi para mas secure. Yun. Napakalakas din po niyang bumatak. Yan. Ito po yung aming huli sa ikatlong gabi. Yan, napakalaki na rin. Nasa two kilos na rin po yan. Swerte. Ayan na po. Unang huli namin, mga idol. Tapos mga dito naman po, tinali natin siya sa gilid sa sanga ng kawayan. May huli, may huli pa rin po ito mga idol. At nakapasok pa rin po siya sa butas. Pero nagsabit po siya sa loob yun. Oh. Kita naman nagsabit siya sa loob sa mga ugat ng niyog. Kaya kinuha natin siya, pinilit natin siyang kunin, matanggal sa pagkakasabit yun, oh. At nakuha po naman natin dahil tinanggal po natin yung sabit niya. Yan, oh. Mga ugat po yan ng niyog. Yan, medyo malaki na rin po. Ito po yung pangalawa naming huli. Yan, malaki na. Tuwang-tuwa dito si Hunter Hero nung mahuli namin to mga idol. Dahil nakadalawa na agad kami.
Sa paghuhuli po pala ng palos, minsan po wala talaga, minsan meron. Minsan swerte, minsan malas. Yan. Gaya ngayon, swerte. Mas sinwerte po tayo sa ikatlong gabi natin. Dahil nakadalawa na po tayo dito. At limang palos po ang mahuhuli natin. Kaya panoodin po ninyo. Ayan, tinas na po natin yung dalawang palos natin. Ayan, ito na naman po yung ano, isa pa natin kawil, batak na naman po at nakapasok pa rin po ito sa butas. Talagang pahirapan po sa pagkuha lagi. Yan. At dito dinukot na po natin yung butas para makuha, para sumunod yung ano, yung igat yan. Ito na, at lumabas na po siya. Yun oh. Halos pare-parehas ang lalaki nila. Ayan na. Kahuli na naman po tayo ng ikatlong huli. Yan. Talaga napakaliksi po ng mga igat kapag talagang nahuhuli natin siya. Parang nakakawala po ng pagod ba pag kinukuha na natin ang mga igat sa butas. Yan oh. Yan, at dito po ay may huli na naman po tayo. Ito po yung pang-apat na huli namin. Atak na naman po siya. Mas swerte po talaga dito sa ikatlong gabi namin. Dahil ano, may huli na naman po. Yan, dito po namin tinali yan sa gilid. Yan, ito na po yung pang-apat namin ngayong ikatlong gabi. At mukhang malaki na naman po. Siguro nasa two point five kilos to. Yan, binabatak natin papunta sa mababaw na lugar. At dito ay para biglain natin siya. Kapag malapit sa tabi, hihilahin natin siya na mabilis para masecure natin. Ayan na. Yun. Ayos na naman. Nahuli po natin.
Ayan na po. Secure na naman. So malaki-laki na yan. Nag-ikot na mga idol. So pang-apat na po ito na huli namin ngayon. Yan oh, grabe, ang lakas niya. Hirap kami may lagay sa sako. Yan oh. Yan oh, ang laki po talaga niya mga idol oh. Nasa two point five kilos po talaga to. At labi lamang po yung kanyang pagkakahuli. Buti na lang di siya nakatakas. At dito po ay ano, binabatak na natin po ang ika limang huli natin. Ayan, at dito po ay nakapasok po siya sa butas ng bato. Akala ko di na rin ito makukuha pero bigla na lang sumunod. At ayan na po. Talagang naglabo po siya oh. Iba po talaga kapag swerte. Dahil ito po'y panlimang huli na namin mga idol. Swerte talaga itong ika, ikatlong gabi namin. At di ko talaga inaasahan na ganito karaming palos ang mahuli namin. Salamat talaga sa pamain na nilalagay natin. Ang palaka na buhay. Ang mabisang pamain. Sa mga mahihilig po pala mag, ano, maghuli ng mga igat, palos, ang piliin po ninyong pamain ay mga palakang buhay. Pwede rin po yung patay na palaka o di kaya hipon or tilapiyang buhay. Maganda rin po talaga yung tilapiyang buhay, pero para sa akin po, the best po ang palakang buhay. Yan po yung mga ginagamit kong pamain, mga palakang buhay, hipon, patay or buhay, pwede. Ang tilapia, ang tilapia po hindi ko pa na-try kapag patay. Kasi kapag patay po yun, sigurado kakainin po yun ng mga pagong. At ito na po yung nahuli natin sa ngayong ikatlong gabi. Limang mga monster o mamaw na palos. Yan. So napakalalaki, halos pare-parehas ang size nila. Ang pinakamaliit po dyan ay siguro mga one point five kilos. At ang pinakamalaki naman po dyan sa limang yan ay itong pangalawa sa una, na bumibigat po siya ng halos two point five kilos. Siguro nasa ano ito, nasa fourteen kilos lahat yung limang pirasong ito pag tinimbang. So ibininta po natin yan at nagkapera po tayo dyan ng halos isang libong piso po. Dahil yung iba po binigay la, pinamigay lang natin sa mga kaibigan or kaanak, yung isa sa kaanak. Bali tatlo po yung binenta natin dyan at naka nine hundred eighty po tayo ng benta sa tatlong piraso. Yung malalaki po binenta natin, yung dalawang maliit binigay po natin sa kapatid natin, yung isa naman po sa mga sa isa kaibigan. Yan. Ito po yun, no. Medyo nilayo po natin yung camera para makunan po lahat yung kabuuan ng huli natin, kaya medyo parang maliit po siyang tingnan dahil malayo na po yung camera. Yan. Napakaganda po, bihira lang po yan. At dito naman po ay ito po yung ika-apat na gabi natin mga idol. Ika-apat na gabi. Dito po ay nakahuli din po tayo ng apat na palos. Kaya lang hindi na po natin naisama yung ibang video dahil na-delete na natin. Ang natira lamang po ay ito, yung pang-apat na huli. Pero medyo maliit na po ito. Halos isang kilo lang ang laki niya. Pero pwede na rin kaya kinuha na natin. Yan. So jackpot na rin, jackpot pa rin po tayo dito sa ikapat na gabi kasi nakaapat na igat po tayo dito na nahuli. Kasama pa rin natin si Ka-Hunter Aaron dito. Yun nga lamang po, hindi ko na naipakita sa inyo yung iba nating nahuli sa video dahil na-delete po yung ano niya, yung mga video, yung una, pangalawa, pangatlong huli natin na-delete na. Ang natira lamang po itong video, yung pinakanghuli na pinandaw po ni Ka-Hunter Aaron. Si Aaron po kasi ang nagtingin nito pang-apat. Yan. Kaya siya na rin po yung nagtaas. Yan, okay na rin po.
At ang gamit pa rin po natin ditong pamain ay palakang buhay. Yan. Ito na nga, ito na nga po pala yung ano, yung ating mga nahuli na apat na palos. Yan. Salamat sa biyaya. Yan mga idol, so nagustuhan nyo po ba ang ating video? Ay ipakita ko sa inyo yung ano, yung ating palos hunting ng apat na gabi. So nagpahinga po tayo tapos nagpesta kaya hindi po tayo nakaka-upload ng video. Yan, pasensya na po. At ngayon po, ito po yung para sa mga nagpapa-shoutout sa ating munting channel. Unang-una po, shoutout po nga pala kay Ma'am Bernaline Aguilar from Occidental Mindoro. Yan, shoutout po sa iyo ma'am. At shoutout din po kay Noisky Amahido at Adel Babatio. Yan, shoutout po. At shoutout din po sa Perhis Family at Rocha Family mga idol. Yan, so shoutout po sa inyo. At shoutout din po sa aking misis na si Missus Angelica Perhis Rocha. Yan. Yan po ang pangalan ng ating misis. Yan. So shoutout po sa iyo. At shoutout din po sa ating mga kapwa vlogger dyan. At sa mga construction worker na lagi po natin kasama sa araw-araw. Yan, shoutout sa inyong lahat. Hindi na kayo isa-isahin. Yan, shoutout po. At shoutout po sa ating mga kapwa vlogger na sina Drain Adventure from Marinduque. Yan, shoutout po. At kay Kapitana Binosa from Marinduque din po yan. At shoutout din po kay Kapriden. Yan, Marinduque po yan. Sibuyaw Marinduque po. At shoutout din po kay Betram T V. Yan. So ating dating sanggang dikit din po yan. So medyo busy po kaya hindi natin nakakasama. At shoutout din po kay Lokasi at kay Kailog T V. Yan, shoutout po sa ating mga kaibigan dyan na sina Mel G Fishing Adventure. Shoutout po. At shoutout din po kay Kailog T V, My Life in Province. Yan, shoutout po. Shoutout din po kay Jun T V Vlog. Shoutout din po lalong lalo na kay Rapis Per Fishing at sa kanyang kapatid na si Reynan Fishing Adventure. Yan, shoutout po sa inyong magkapatid. Ingat po kayo palagi mga idol. So maraming salamat sa suporta. At shoutout din po po kay Yong the Hunter. Yan, shoutout sa iyo idol. Yan, so shoutout din po sa ating mga silent viewers dyan at mga subscriber po. Shoutout po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Yan, so shoutout po. At shoutout din po Sa mga nanonood ng aking Facebook page, yan, Arnolfo Rocha Vlog din po. Yan, maraming salamat. Shoutout sa inyo. Sana patuloy niyo suportahan ang ating munting channel. Yan. At lalong-lalo na po itong ating YouTube channel. Yan, maraming salamat po. At God bless po sa inyong lahat. Yun lang po. At sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa ating comment section para ma-shoutout ko po kayo sa susunod na mga video. Yan, maraming salamat po.